Tatanggap ng ₱1 million na insentibo ang Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija mula sa Department of Health Central Luzon Center for Health Development dahil sa pagkakadeklara sa lalawigan bilang Malaria-Free Province. Ito ay matapos na aprubahan sa 18th Regular Session ng Sangguniang Panlalawigan ang kahilingan ni Governor Aurelio Umali na lumagda bilang kinatawan ng provincial government sa Memorandum of Agreement sa pagitan ng DOH para sa pagkakaloob ng naturang halaga. Ayon kay Provincial Health Officer Dr. Josefina Garcia, deklaradong malaria-free province ang lalawigan noong nakaraang taon dahil mula 2015 hanggang 2022 at sa kasalukuyan ay wala nang naitalang kaso ng malaria sa probinsya.
Wala na po tayong malaria cases sa ating lalawigan at wala na rin pong lamok na
Meron ba dati?
May malaria.
mag-harbor ng malaria species.
Ladies, Egypt.
Sinabi ni Dr. Garcia, dahil ito sa mga estratehiya at interbensyon ng kanilang opisina kung saan nagsagawa sila ng borders operations sa mga pinanggagalingan ng lamok na nagdadala ng malaria, kagaya ng Doña Remedios Trinidad sa Gapan at Aurora sa bahagi ng Gabaldon.
Sa malaria po, ang atin pong mga LGU na dati ay merong malaria ay siyam, no? Palayan City, Bongabon, Gabaldon, General Tinio, San Jose City, Gapan, Rizal, yun po ang mga lugar na malarious area. Ngayon po ay wala na po sila, unabis.
Lahat anya ng mga kabahayan doon ay pininturahan ng kemikal na pumupuksa sa mga lamok at binigyan ng mga bawat bahay ng insecticides treated nets o mga kulambong inilubog sa kemikal. Paliwanag ni Dr. Garcia, ang mga lamok na may dalang malaria na day-biting mosquito ay dumadapo sa mga pader ng bahay sa oras na hindi sila nangangagat. Dahil dito ay maituturing ani Dr. Garcia na epektibo ang kanilang isinagawang strategies at interventions na nagdulot ng pagiging malaria-free ng lalawigan.
Ang behavior po kasi ng lamok na nagdadala ng malaria, siya ay dumadapo sa mga wall pagka po hindi siya nangangagat. Siya po ay dumadapo sa mga wall at siya po ay day-biting mosquito, no? Kaya po yung mga wall ng bahay ang pinintahan ng chemical para pagka po dumapo sila doon ay Mamamatay sila. Opo, very effective po. Very effective po ang ating mga strategies and interventions na ginawa.
Ang insentibong matatanggap ay gagamitin para sa sustainability work and financial plan ng provincial government kung saan bibili ng 650 pieces ng long-lasting insecticides treated nets na nagkakahalaga ng 617,000 pesos, 12 bottles ng insecticides na nagkakahalaga ng 60,000 pesos, dalawang unit ng spray can na nagkakahalaga ng 150,000 pesos, meeting and printing ng IEC materials na nagkakahalaga ng 83,000 pesos, entomological surveillance materials na nagkakahalaga ng 30,000 pesos at pagbili ng laptop. Kasama si Jeffrey Gonzalez, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.